Hindi na ipinagtaka pa ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang pag-uugnay ng Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabungero at sa madugong drug war ng nakalipas na Duterte administration. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Panelo na matagal na niyang napansin ang pagnanais ng ahensya na ikonekta ang isyu ng missing sabungero sa nakaraang administrasyon, batay sa mga pahayag na unang binitawan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Iginiit ni Attorney Panelo sa simula pa lamang ay nais na ng administrasyon na siraan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at si Vice President Sara Duterte, kaya't ang ginagawang pag-uugnay sa dalawang magkahiwalay na issue ay hindi na anya nakakapagtaka. Lahat anya ng mga isyong maaaring iugnay sa dating Pangulo ay tiyak ding iuugnay at ibabato sa kanya para lang siraan ang kanyang imahe. Samantala, pinuna rin ni dating Secretary Panelo si Secretary Remulla dahil sa umano'y nauuna ang mga pahayag nito kumpara sa paglalahad ng aktwal na ebidensya o katibayan. Anya, hindi na totoo ang buong department o di, hindi na natuto ang buong Department of Justice sa umano'y mga nakalipas na pagkakamali tulad kay dating Congressman Arnolfo Teves Junior at dating Bureau of Corrections Director General Gerald, ba- Gerald Bantag. Pagbibigay diin pa ni Panelo na wala pang ikinakasang preliminary investigation ay naglalabas na ang ahensya ng mga pahayag. Katulad anya ito ng ginawa noong naglabas ng statement si alias Totoy na agad na sinundan ng Department of Justice sa pagsasabing matibay ang hawak na ebidensya. Ginawa naman ito ng Department of Justice kahit na hindi pa anya naglalabas ng sinumpaang salaysay ang whistleblower na si Julie Patidongan. Payo naman ng uh, dating kalihim na magtrabaho na lamang ng tahimik ang Department of Justice at hindi dapat unahin ang umano'y publicity.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.